Pag ang isang tao tinawag mong kapatid, anuman mangyari, di mo yan pababayaan. May sagradong ugnayan, kapatirang habang buhay, laging maasahan at matatakbuhan. Ako po, si Raffy Tulfo, ang kapatid mo. Nagmistulang warzone ang Sitio Balubad sa Angeles City, Pampanga. Makailang beses nang nagsalpukan at nagpalitan ng bala at bato ang mga pulis at pinalayas na residente. Sino ang agrabyado at sino ang nasa tamang lugar? Parang eksena sa pelikula ang nangyaring gulo sa Sitio Balubad, Barangay Anunas, Angeles City nang sumugod ang demolition team sa lugar na may kasama pang mga pulis noong Pebrero. Yes, tol! Bataan nyo na! Pumalag ang mga residente sa nila'y illegal na demolisyon. Gumanti sila ng bato sa mga sumugod na grupo.
Ayan po! Kung saan na sila pumapasok! Kuya! May dokumento rin kami! Mga tao din naman kami! Ah! Yan ba ang gusto nyo? Pilipino sa, sa Pilipino? Tayo-tayo lang nag-aaway! Hindi ba kayo naawa sa mga pamilya namin na mawawalan ng bahay? Nasa yung demolition permit niyo? Oh! Nasa yung demolition permit niyo?
Sa kainitan ng demolisyon, isang bahay pang sinunog ng demolition team na lalong nagpagalit sa mga residente.
Wala po na isalba yung mga ano, may-ari ng bahay. Ni isang damit, wala.
Ayon sa mga residente, ipinaglalaban lang nila ang karapatan nila sa pitumpu't dalawang ektaryang lupain na binigay sa kanila ng gobyerno.
Oh, sinirada.
Legal umano ang pananatili nila sa lupain kinatatuyuan ng kanilang mga bahay. Katunayan, may mga hawak silang dokumento.
Meron po kaming ano, Certificate of Land Ownership, Ownership Award po na inaward po ng ano, gobyerno na pirmado po ni dating Pangulong Fidel Ramos, dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada po. Yung mga farmers po dito nagbubungkal na ng lupa, nineteen fifty-six pa po, nineteen fifties pa po. So ngayon po nakita po ng agrarian sir na uh, yun nga po, productive po yung mga lupa, and then na-award po sa mga farmers ng nineteen ninety-eight sa U P Diliman po. And then uh, yung mga farmers po dito sir, kasama din po kung matatandaan niyo po dun sa Mendiola Massacre para ipaglaban po itong lupang to.
Kaya naman, laking gulat nila nang sabihan sila na kanseladong hawak nilang Certificate of Land Ownership Award o C L O A.
Year twenty twenty, kumukuha pa po kami sa Registry of Deeds ng mga electronic copy, nakakakuha pa po kami. August twelve, two thousand twenty, last po kami nakakuha ng electronic copy na hindi po canceled sa Registry of Deeds. August fourteen, twenty twenty na uh, nakita na lang po ng mga kasamahan po namin na canceled na po yung mga nire-release nila sa Registry of Deeds. Yun nga sa pinapakita nila sa Writ of Demolition, sir, meron daw pong Supreme Court decision na which is two thousand eight pa po siya na-release. So kung na-release pa po na po pala ng two thousand eight na may decision, kailangan po may copy furnish po yung mga land bank, lahat po ng ahensya nakasama, uh, doon po sa nag-award po sa amin. Lalo na po yung agrarian reform, sir. Pero hindi, sir, in time of pandemic, doon nila kinancel. Doon po nila kinancel ang mga C L O A sa Registry of Deeds. Ng year twenty twenty, na pandemic, na sarado po lahat ng offices, pero doon kinancel.
Ang Clark Hills Property Incorporated ang sinasabing may-ari ng lupa. September twenty twenty-three pa lamang ay pinaalis na ang mga residente sa lugar.
Nilin lang po nila yung tao, sinabi nila is consultation lang, pero yun na daw po pala yung pre-demolition conference na walang nabanggit po kung saan kami i-relocate, kung ano pong ibibigay nila sa aming assistance.
Wala man kaming notice niyan. Basta biglaan lang silang pumasok, pero kami naman, umasa kami sa salita ng mayor na bibigyan daw kami ng maanuhan namin, matirahan namin, kahit sa maliit lang daw.
Napakaliit din umano ang alok na bayad ng Clark Hills sa mga residente.
Nung nagkakagulo na po, naglagay lang po yung sa kabila, yung Clark Hills po, ng tarpaulin na lahat daw po na magsiself-demolish ay bibigyan ng thirty thousand pesos.
Nanindigan ng mga taga-sitio Balubad na huwag lisanin ang lugar. Pero nito lamang March two, naulit ang demolisyon. Sa pagbalik ng demolition team sa Sitio Balubad sa Barangay Anunas, Angeles City, mas naging marahas pa ang demolisyon.
Hoy, may baril! Ha? Ba! May baril! <laughs> May baril! Bo, dito ka lang! Bo, dito ka lang, may baril! Hoy, may tinamaan! Hoy, may tinamaan! May baril!
Ginamitan sila ng dahas at ninakawan pa.
Huwag niyo kami dinadamay! Mga p*** na kayo!
Isa si Ana Maria Alper sa mga tinamaan ng bala na tumago sa kanyang likuran.
Nagsigaw ang kasamahan ko nga, kasama ng mga ano nagkuwan. Ah, si nanay, natamaan, nabaril.
Nakunan pa ng ilang residente ng Sitio Balubad ang mga lalaki may mga hawak ng baril sa kasagsagan ng demolisyon.
Hindi, yung isa doon, nakahiga!
Ang masaklap, ayon pa sa mga residente, pinagbabaril na nga sila, ninakawan pa.
Mahirap pa, yung mga demolition team daw na magnanakaw na yan, hindi naman demolition lang eh, magnanakaw sila eh. Wasakin mo yung bahay, sige, wala kami magagawa, nandiyan yung papel eh. Pero hindi, ninanakaw pati mga kagamitan eh, diba? May mga nawawala ng pera, mga T V, binibitbit harapan.
No, nakita nito sa mga nagdidemolis, mga cellphone nila, dalawa sila nag-angkasa ng anak ko eh. Kinuha nila yan, ang mga cellphone, kinumpiska nila. Kahit anong pakiusap sa kanila, hindi na sila, hindi sila talaga nakikinig. Nga sabi ko nga, ibalik lang nila, kay importante ang mga kontak sa isa kong anak kay nagtatrabaho yun. Tapos pumapasok yung ano nila sa trabaho, doon sa kontak na yun, sa cellphone na yun. Ang ginawa nila, yung mga stock ko na ibang mga stock ko sa tindahan, ayun, pinanghablot nila, nilalagay nila dito. Aywan ko, baka wala silang pangkape. Kaya ang mga kape ang mga tinitira nila eh.
Sa gitna ng karahasan, hininga namin ng paglilinaw ang punong himpilan ng pulis sa Angeles City. Sabi nila, may naaresto silang sospek.
Actually, yung demolition dyan is uh, nag-start siya noong September fifteen last year. So, continuous yan until uh, this uh, March twelve nga, uh, yung implementation ng writ of uh, demolition ay nagkaroon tayo ng limang victims. So, nagkaroon sila ng injury from uh, gunshots. So, ang maganda naman dito is uh, uh, naaresto natin yung uh, dalawang suspects with firearms to, ah, uh, na siyang uh, responsable doon sa pagkaka-injured ng limang uh, residente ng Barangay Anonas.
Nanghiya kayo?
Dayo raw sa lugar ang mga arestadong sospek na sina Halid Isdali at Jomar Abdullah. Kinasuhan na sila ng multiple frustrated homicide at illegal possession of firearms.
Hindi sila nakapanig sa mga residente, hindi rin sila nakapanig sa demolition team. Kaya yun nga isa sa mga iniimbesta-, iniimbestigahan natin kung uh, saan sila galing. Pero kung uh, titingnan natin yung mga address nila is uh, dito sa Angeles, kaya lang hindi naman sila matagal ng residente rito. So mga one week before nung uh, demolition ng uh, March twelve ay uh, nagrenta sila ng isang bahay dito.
Arestado rin ang security guard ng Clark Hills na si Arnel Yurong dahil sa pagtututok ng baril sa isang residente.
Nung magkaroon nga sila ng confrontation ay nagkainitan sila hanggang tinutok ng isang security guard yung baril niya doon sa biktima.
But uh, unfortunately, dahil nga medyo nakainom tong ating uh, suspect, uh, pumutok yung baril and, and uh, natamaan niya mismo yung uh, kanyang paa.
Nangakong pulis na wala silang sasantuhin at kakasuhan ang sinumang lumabag at lalabag sa batas.
Ang P N P talagang nandyan sa area na yan para mapanatili yung katahimikan at maiwasan natin na magsalubong sila.
Ganito rin ang pangako ni Angeles City Mayor Carmelo Lazatin. Kinausap na rin nila ang Clark Hills kung paano maayos na matatapos ang issue.
Nag-usap po kami ng presidente ng Clark Hills. No? Uh, inaayos po namin yung pamamaraan para po magkaroon po ng relocation ng ating mga kababayan doon within the area din. Ang nangyari po ngayon, bigla na lang po sila nagde-demolish ngayon. Kaya po kami nagtataka kung ano pong nangyari sa mga usapin namin ng presidente ng Clark Hills. No? Kaya po kami sumusulat sa kanila.
Naghain na raw sila ng reklamo para imbestigahan ang mga naging paglabag sa karapatan ng mga residente.
Sumulat na po tayo sa uh, human rights, no? Uh, pinapaimbestiga po natin yan, yung pong ginagawa ba nila, eh, tama po ba? At pinap- nagpa- humingi rin po tayong tulong ngayon sa national government na kung ano po, bakit po ganito po ka, ka, grabe ang ginagawa po ng mga Clark Hills sa ating mga kababayan. Parang uh, tinatrato na lang sila napakawalang kwenta.
Magpa-file naman ng resolusyon sa Kongreso si Angeles Congressman Carmelo Lazatin the Second para imbestigahan ang karahasan sa Sitio Balubad. Sa ngayon, halos wala nang mahigit dalawang libong residente na nakatira sa Sitio Balubad. Hiling nila, mabigyan sila ng tulong at mabigyan sila ng malilipatan pamalit sa kanilang lupain.
Sana po matulungan nila kami dito. Hirap na hirap na po kami. Sana sir, kung gustuhan, gusto naman po nila itong mga property namin, ibigay po sana yung karapatan, yung, karam, yung karapatan po namin na kung magkano po yung nagastos namin sa lahat ng mga bahay, lahat ng pagmamayari po namin dito, ibigay po nila ng patas. Para kami ko sa aalis na lang dito, hindi na po humantong sa mga ganyan laban.